I'm just very happy na na-survive po namin yung buong isang taon ng pagte-taping. Maraming mga pinagdaanan ng mga pagsubok pero kinaya po namin lahat.
Ito ang pinakamahaba mong serye.
Yes, ito po yung pinakamat mahabang ginawa kong serye.
Ginawa mong serye.
Yes.
Wow, and napakaganda po ng pagtanggap ng ating mga kapuso ng sambayanan.
Totoo.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pero marami akong nakausap, members of the cast of Black Rider, parang wala sa kanila may alam kung ano ang maaaring mangyari <laughs> sa last 2 days.
Sa last 2 days. Yes.
I spoke to one, sabi nung isa, "Di ko nga alam eh, panunuorin ko rin."
Yes.
Ano ito? Do you know? I mean, you don't have to tell us.
Yeah, well, syempre, alam ko na dahil natapos na po kami mag-taping.
Okay.
Pero kaya rin po hindi alam ng maraming cast dahil yung script po namin, hindi po kami bibigyan ng isang buong script eh. So, para siya naka-Google Docs.
Okay.
<clears throat> Tapos doon, umaandar siya.
<laughs>
Umaandar, pwede mapalitan, pwede mabago. So, yung ibang mga artista, pinili nilang wag na lang silang sundan at masurprise na lang sila pagdating sa set.
Tama. Ru, ano ang baon mo sa pagtatapos na ito? Ano ang take away mo?
Napakarami ko pong natutunan dito, Tito Boy. I realized na it's so hard na gumawa po ng isang action serye. Napakahirap po mag-mount nito. But kakayanin po natin to kung ang lahat po ay very collaborative. So I guess nandun na tayo sa era ng collaboration eh. It's not like parang, I don't know, before kasi nakikwento sa akin na dati may alpha at sasabihin, ito yung gagawin natin, ganito gagawin, at susunod lang po tayo. But in this case, dito po sa Black Rider, lahat may boses. Lahat po hinihinga ng opinion para at least, kumbaga nagtutulungan po kami lahat para sa tagumpay ng show na ito.
Ganda. You don't do it alone. Nobody does it alone.
Yes.
It takes a village, di ba, to do something like Black Rider.
That's true. Yeah.
Pero congratulations dahil alam din natin na one year is one year.
Yes, Tito Boy.
Hindi ganong kadali yun.
Totoo.
Oh, pero wala pang, sabi mo nga, hindi pa nag-sink in, di ba?
<laughs> Yes.
<laughs> Pero dito, sa mga huling araw ng Black Rider, nagbabalik din ang iyong mentor sa Protege, si Mr.
Yes.
Philip Salvador, Kuya Ipe.
Tatay Ipe. <laughs>
What do you remember about Kuya Ipe when he was mentoring you?
Well, dito mismo sa same studio na ito, ito mismo, dito po niya ako unang beses sinampal.
Ito.
Sinampal <laughs> dahil nag-audition ako. Tapos siguro hindi ko makuha yung eksena. It was the very first time.
Sandali, papatingin. As in, totoong sinampal ka?
Yes. Totoo, hindi siguro lumalabas yung emosyon ko.
Okay.
Ang monologue is pinabasa sa akin about sa tatay na naglalasing. So parang bigla ko siyang kinonfront. And then dahil siguro hindi niya maramdaman, sabi niya, "Isipin mo ako tatay mo." Tumayo siya, lumapit siya sa akin, line. Pag sabi ko ng "Alam mo, tay," pang! Pagsampal niya sa akin, gano'n. <laughs> Siyempre, first time eh. So hindi ko alam kung anong i-react ko. Pero ang ginawa ko, Tito Boy, tinuloy ko yung eksena.
Ginawa ko sa'yo, kita mo, sinampal mo ko. Bakit mo ako ginaganto? Sumiiyak na ako. Sabi niya, good. Yan yung hinahanap ko sa'yo.
At saka there were instances, ito ba ito, during the taping or during that time, na parang tinuturuan ka niya ng breathing exercises. <laughs> Ano yun? What is it?
Sinasabi kasi ni Tatay Ipe, parang para daw magmukhang lagi kang nasa moment o lagi kang nasa eksena. Dapat lagi daw nakabuka yung bibig at humihinga ka sa mouth. Ganyan daw siya. So kunyari, may kalaban ka, tapos tututok sa yung camera niya.
And then, okay.
So ganyan.
Ano yan?
<laughs> Yun daw action.
Yun ang action?
So kahit daw pictorial lang, Tito Boy.
Direct,
Yeah, kahit pictorial yan. So para ramdam na ramdam mo.
kahit pictorial, ganon.
Yes.
Okay.
Ayaw niya nakasarado yung bibig ko.
What about when you deliver your lines? Saan ka pupunta?
Yes, pwede.
Ganon. Ah, okay.
Pwede rin po yun, di ba?
My breathing. Pero ito po, I'm saying this for the first time. Nung ako'y nag-uumpisa po bilang host dito sa GMA 7, and you can imagine how long ago it was. Many, many years ago. Si Kuya Ipe would tell me every after show, ganito ka. Hindi kita maintindihan. Kuya Ipe, if you're watching, I hope you remember this. Totoo yun.
Yeah. He's always like that, yeah.
Ganito, medyo hindi kita marinig.
Yes.
Umano ka, kumbaga, humampas ka, hindi ka masyadong ganito.
Yes.
He was doing a critique every time at ako'y bagong-bagong host.
Yes.
Oo. And I realized, Don Ro, hindi, at saka na-realize ko that, di ba, when you have to be yourself, you have to be natural, you have to be authentic, etc.
Siguro nasa kanya talaga yung pagiging mentor eh. Yeah. Yeah.
Tama naman ho yun. But you know, when you do it in front of the camera, it's performed.
Yep.
It's performed authenticity. Yun ang natutunan ko sa kanya na parang ngayon, naalala ko nung sinabi mong, <sighs> yung ganon.
Yes. Para mas mukhang totoo talaga, di ba?
<laughs> Totoo nga.
Na hinahabol mo yung hininga mo, di ba?
Ang galing. Oh, at saka tama ka na natural kay Kuya Ipe ang, yun, mag-mentor.
Yes. Yes, maibahagi yung mga nalaman niya sa industriya. And I am just very happy, Tito Boy, na siya po talaga yung naging mentor ko sa industriya na ito. I mean, sobrang tinitingala ko siya bilang isang action star at yun naman talaga yung pangarap ko ever since bata ako.
Sarap. Para sa mga nangangarap, para sa mga baguhang artista, I mean, wala naman ho talagang isang technique na nagwo-work.
Yeah.
Pero ito, pag-isipan, malay mo bumagay sa'yo.
Yes.
Napakaganda nun. When you say a line, halimbawa, without having to act it out, this is the first time I'm actually hearing this, na dapat nakanganga.
Yeah. <laughs>
Parang, and then you deliver your line.
Yeah.
Sample nga uli.
So, kunyari, makikipaglaban ka, di ba?
Interesting. Oo.
Para, <clears throat> buong buhay ko, lagi mo akong ginaganito. Wala ka ng ibang ginawa kundi awayin ako! Yung mga ganyan. So, dapat lagi ka nasa emosyon, yung paghabol ng hininga, ramdam na ramdam mo.